Sa harap ng tumataas na presyo ng mga bilihin, isa sa mga naging sagot ng pamahalaan ang food stamp program. Sa ngayon, 3000 pa lang mula sa aabot sa 1 milyong food poor na pamilyang Pinoy ang nasa programa. Pero target na itong paabutin sa 30,000 sa mga susunod na linggo. May balitang A2Z si Kim Salinas.
Kada ang pilot testing ng food stamp program ng Department of Social Welfare and Development, target ng ahensya na dagdagan na ang bilang ng mga benepisaryo. Sa pagtataya kasi ng DSWD, maganda ang takbo ng programa.
Wala naman tayo nakikitang mga major problems. The pilot implementation is going smoothly as planned.
Mula sa inisyal na 3,000 pamilya, plano itong gawing 30,000 na household pagdating ng Nobyembre. At inaasahan naman sa unang quarter ng 2024 ay aabot na ito sa 300,000 pamilya. Sa pilot testing ng food stamp ng gobyerno, makakatanggap ang bawat Pilipinong kwalipikado ng isang EBT card na may lamang 3,000 pesos at magiging budget nila sa loob ng isang buwan at kanilang ipapamili rin sa Kadiwa store ng pamahalaan. Isa sa mga benepisaryo nito si Ate Mindali na laking tuwa sa tulong na dala ng food stamp sa kanyang pamilya.
Sobra. Sobra sa kagaya ko na ang asawa ko is sidecar boy. Ako nagmamanicure. Minsan-minsan.
Ang sistema, 50% ng food credits ang pwedeng gamitin pambili ng carbohydrates tulad ng bigas, 30% sa protina at karne at ang nalalabi sa prutas, gulay at condiments.
Kalahating kabang bigas, isang tray na itlog, mga gulay, gulay, prutas, karne, isda.
Katuwang ng DSWD sa proyekto ang World Food Program ng United Nations upang matiyak ang seguridad ng Electronic Benefit Transfer Card. Ayon sa UN, hindi pwedeng isangla o ipagamit sa iba ang naturang food stamp card dahil tanging card holder lamang ang makakagamit nito.
Kahit ibenta niya yun, hindi yun mariredeem kasi hindi yun mai-in cash. So hindi siya mai-in cash. Kailangan pumunta ka rito, mamalengke ka. Tapos kailangan i-ano mo yung thumb mark mo para ano, parang identification na ikaw nga talaga yung beneficiary nun.
Food items lang din ang pwedeng bilhin dito at hindi convertible to cash.
Walang place na magbabayad sa kanya na ita-translate siya into cash. So ano, food credits lang talaga siya.
Pero sa tanong na bakit may mga benepisaryo ng food stamp na kabilang na rin sa 4Ps program.
Initial cross-matching po natin, meron talaga tayong kasama na around 300,000 or 30% ng 4Ps natin na kabilang dito sa food stamp na beneficiaries. At wala naman po tayong nakikitang problema po doon dahil hindi naman po duplication tulad ng in-explain natin. Magkaiba po ng purpose yung dalawang programa.
Sa kabuuan, 1 milyong pamilyang Pilipino na itinuturing na food poor ang target maisailalim sa food stamp program ng gobyerno. Para sa Balitang A2Z, Kim Salinas.